Sa Valenzuela City naman, nagsagawa ng operasyon ngayong araw ang Race Run Team ng S S S at sinuyod ang mga kumpanyang hindi nagbabayad ng kontribusyon ng kanilang mga empleyado. Yan ang ulat ni Benji Durango.
Lumagari na naman ang S S S para habulin ang mga kumpanya na di nagbabayad ng kontribusyon ng kanilang mga empleyado. Ngayong araw, Valenzuela naman ang kanilang pinuntirya. Magkatuwang ang S S S N C R at S S S Paso de Blas Valenzuela at ang target, sampung kumpanya mula sa mga barangay Paso de Blas at Punturin. Sa unang lapag sa tindahan na ito, napagsarhan agad ang bintana ang grupo.
Ano negosyo niya?
Ang negosyo niya ay ano
Trading ng Ah, negosyo po is trading po ng mga ano, safety product.
safety product, mm. like safety harness, safety shoes.
May dalawang kilometro lang ang layo nito sa S S S Paso de Blas, pero kahit kailan, hindi pa nagpapakita sa kanilang opisina ang may-ari ng negosyo. Dalawa lang ang kanilang empleyado.
Pero ang lapit lang pala nito sa opisina, no?
Gagaw. Yes, pero hindi pa siya natatala.
Tulad ng inaasahan, may baong katwiran ng kumpanya nung makausap na ang S S S.
Eh, kasi gawa na kasi itong mga tauhan. Hindi naman kasi dito ng part-time eh. Pero may, may hindi, pero sila
Hindi, kahit na part-time po yan,
Pero magpa-present, di ba?
merong ano, certificate.
hindi po dapat kailangan nakaregister siya as employed employees ng inyong ng inyong ano to, tindahan.
Eh na nga po, pinaano ko to sa accountant ko.
Eh,
Kawawa kasi ang empleyado sakaling kailanganin ng serbisyo. Kung hindi mababayaran ng kumpanya, mas magiging matagal ang pagpoproseso ng benepisyo. Ganon din ang violation ng tindahan na ito na may walong empleyado.
rehistro mo yan, yung mga manggagawa mo araw-araw, masayang papasok. Dahil magkakaroon ng maternity leave benefit. Kung wala kang uh, leave benefit sa kanila, no, tinatawag, may sickness benefit silang S S S agad.
May pitong kumpanya pa ang sinugod ng S S S. Isa na rito ang Tire Rethreading Company na may apat na siyam na empleyado. Sa listahan ng S S S, may one point five million pesos na utang sa mga empleyado ang kumpanyang ito at two hundred thirty-two thousand pesos na penalties na kailangan nilang bayaran. Sa mga nabigyan ng notice of violation, may labing limang araw sila para mag-comply. Pero kung plano nilang taguan ang obligasyon, malalagot sila. Bukod sa posibleng pagsasampa ng kaso, may kapangyarihan din ng S S S na iwarant ang bangko at ari-arian ng isang kumpanyang hindi magbabayad sa S S S.
Bago namin pakulong pa yung tao, ipakukulong na namin ang kanilang pera, warrant of garnishment ng bank account. Para ipapatatakan namin ng levy ang kanilang mga Torrens title. Hindi na nila mabebenta yan dahil meron tatak yun na may claim ang S S S.
Kung matatakot sa multa at kulong, hahakot ng two point five million pesos na contributions ang lakad na ito ng S S S Paso de Blas, Valenzuela.
Makikita nila na ganun pa porsigido ang S S S Paso de Blas na Uh, hahabulin sila sa mga delinquent account sila.
Marami naman daw ang tumatalima pero nasa mahigit dalawang libong kaso na ang naisampa sa korte laban sa mga kumpanyang matitigas ang ulo.
Maganda ang compliance, maganda yung naibabahagi nga natin ang awareness kasi uh, nakikita nila, lalo na pagka may media, na, na kailangan talaga natin na mag-comply sa S S S law.
Bahagi pa rin ito ng Run After Contributions Evaders o RACE campaign na buwan-buwang ginagawa hindi lamang sa N C R kundi sa buong bansa. Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.